Labanan sa Gaza Strip, pumasok na sa ikalawang taon mula nang inatake ng Hamas ang Israel na pumatay sa sobra sa 1,000 sibilyan. Halos mapatag ang buong Gaza ngayon at maraming Palestinians ang nadamay. Patuloy naman sa pakikipaglaban ng kapatid nila ang Hezbollah at nagpalipad pa nga ng mga drones sa base militar ng IDF. Imbis na matakot ang mga Israeli sa tag team ng dalawa, mukhang mas lalong nagwala ito. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ngayong nanalo si Trump sa eleksyon, tila mas lumakas ang loob ng Israel na lubusang wasakin ang Gaza at hindi na ito masasagip ninuman. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Nireport ng Hindustan Times ang tagapag-ulat na anti-Israel at pinaniniwalaan ng marami sa Pilipinas noon lang ika-8 ng Nobyembre 2024 na nagsagawa ng deadly attack ang Hezbollah sa Israel. Ang titulo ng video ay Hezbollah Kills Civilian and Soldier. Sinabi na 50 rockets ang ginamit na pangatake. Pero kung panonoorin ang upload na video, isang sundalo ang sinabing namatay. Tapos nung pinakita yung mga sumabog, mababasa sa itaas ng video ang disclaimer na authenticity unverified o sa Tagalog, hindi nila kumpirmado kung tunay ang pinakikita. Binalita ng Al Mayadeen, ang tagapagulat mismo sa Lebanon, na dalawang armored vehicles lang ang nawasak pero walang sinabing namatay. Sa Noor News, isa pang tagapag-ulat sa gitnang silangan, sinabi na dalawang beses ngang inatake ng Hezbollah ang Stella Maris Naval Base na malapit sa siyudad ng Haifa. Sinabi na inatake din ang Ramat David Air Base bilang ganti sa ginawa ng Israel. Pero kaiba sa ulat ng Hindustan Times, walang sinabing napasabog o kahit napatay. Kaya mahirap mapatunayan kung ang inuulat ng Hezbollah ay katotohanan o hindi. Kahit mga tagapagbalita sa Mideast ay hindi nagtutugma.
Sa Al Jazeera na tagapag-ulat naman ng Qatar, kinumpirma na umatake nga ang Hezbollah gamit ang maraming drones. Gayunpaman, hindi rin binanggit kung may napasabog o napatay. Siyempre, mahirap maunawaan ang balita kung magkakaiba ang detalye sa ulat. Ano man ang katotohanan sa balita ng Hezbollah, hindi na ito mahalaga dahil tila lalong lumakas ang loob ng mga Israeli na giyerahin ng Hamas at Hezbollah ng sabayan. Binalita sa Al Jazeera noon lang 7 ng Nobyembre na pinagsabay ng Israel ang pag-atake sa natitirang Hamas sa Gaza at Hezbollah sa Lebanon. Ito ay ulat na hindi maitatanggi dahil ang Al Jazeera ay tagapagbalita ng Qatari government. Sa The National News, ilang dosena ang napatay sa pag-atake ng Israel sa Gaza, sa Lebanon at sa Syria sa loob ng isang gabi. Kumpirmado ang pag-atake ng sabay-sabay sa tatlong bansa. Kumbaga, labanan na kung labanan. Pero para bang simula pa lamang ito dahil lumabas ang nakagigimbal na ulat ng United Nations na ang Gaza ay hindi na masasagip.
This morning as Israel's war cabinet considers its response to Iran's attack. A senior U.S. official tells CBS News that
Sinabi ng Al Jazeera noon lang 9 ng Nobyembre 2024 na habang tinitira ng Israel ang Lebanon, sinabi ng United Nations na "The world has failed Gaza" o binigo ng buong mundo ang Gaza. Ito ay dahil sa malaking catastrophe ang hinaharap ng mga taga roon. Libo-libo na ang nakararanas ng kagutuman. Parami ng parami ang sibilyang nadadamay, bata o matanda, pati mga journalists ay kasama rin. Kahit mga ospital ay hindi na rin ligtas. Marami ang nagsasabi na nagwala na ng todo ang Israel at ayaw ng paawat. Ayon sa ulat, incessant ang attacks o walang tigil ang pag-atake mula sa itaas hanggang sa ibaba ng Gaza. Pati ang Qatar ngayon na namamagitan ay ayaw ng sumali sa peace talks dahil sa mukhang hindi ito makakamit. Sabihin na nating mainit ang pagganti ng Hezbollah at nagpapalipad ng mga drones at rockets. Kapiranggot lamang ito kumpara sa mga airstrikes ng Israel at pagbagsak ng mga smart bombs. Anumang balita ang lumalabas hinggil sa pagganti, katiting lamang ito kumpara sa resulta ng pagsalakay ng IDF na pumapatag ngayon sa buong Gaza. Kaya nananawagan na ang ibang bansa na baka mangyari din ito sa Beirut. Ika-8 ng Nobyembre, pinahayag ng Al Jazeera muli ang isang nakalulungkot na katotohanan sa labanan.
Na 70% ng napatay sa Gaza ay mga kababaihan at mga kabataan. Sinabi na mula noong 7 ng Oktubre taong 2023, sobra na sa 43,000 na Palestinian ang napatay. Kaya marami ang nagtatanong kung sino ba ang may kasalanan sa gera, Israel o Hamas. Sinabi sa AOL na isang tanyag na Islamic scholar na mula sa Gaza na kumukundemna sa ginawa ng Hamas noong isang taon. Ito daw ang dahilan kung bakit nagkagera sa teritoryo ng Palestina. Ang propesor na si Dr. Salman Al-Daya ng Universidad sa Gaza, isang eksperto sa Sharia law, ang nagpahayag na labag sa Islamic principles ng jihad ang ginawa ng Hamas sa Israel. Kumalat ang sinabi ng Muslim scholar sa X na nagpapatunay na hindi lahat ng Muslim ay sang-ayon sa pagsalakay ng Hamas at pagpatay at pagkidnap sa mga Israeli. Ang resulta, ang nagbabayad sa kanilang kaharasan ay ang kanilang mga kababayan. Anong aral ang mapupulot dito? Ang mga ulat na pagbomba ng Hezbollah sa Israel, nakamamatay man o hindi, ay tila pampalakas na lamang ng loob o pampahype ng Hezbollah. Dahil kung titignan ang bilang ng mga napatay sa Gaza, hindi ito matatapatan. Sa bawat ganti ng Hezbollah, mas marami ang napapatay sa ganti ng IDF. Sana nag-isip muna ang Hamas bago ito nagpasyang salakayin ng Israel. Kung hindi sinimulan ng labanan, hindi sana nabigo ng mundo ang Gaza. Hindi ba't ang sabi, anuman ang gagawin, makapitong iisipin. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.